Kung may plano kayong mag-vlog gamit ang inyong profile account ngayon, bago kayo mag-post ng inyong unang video ay linisin nyo po muna ang inyong profile sa pamamagitan ng pag-delete ng mga posts nyo, kabilang na dyan ang mga shared post, para maiwasan ang violation at restriction sa inyong profile nang sa ganun ay ma-invite kayo kaagad sa content monetization. Kung gusto nyong malaman kung paano ang mabilisang pag-bure ay sundan nyo lang po ang video. Buksan lang po natin ang ating Facebook account. Pindutin ang menu sa upper right side. Pindutin ang settings. Scroll up at sa ibaba ay hanapin ang activity log. Pindutin ang Your Facebook Activity. Sa ibaba makikita nyo dyan ang Manage Posts, tap lang natin ang arrow. Then piliin ang Your Posts, Photos and Videos. Tap lang po natin ang All. Pag natap na scroll up nyo lang hanggang sa makarating kayo dito. At pag naka-mark check na po lahat ay pindutin ang trash. Then tap move to trash. At antayin hanggang sa mabura na po lahat. At kapag malinis na ang inyong account ay pwede na kayong mag-start mag-upload ng inyong unang video.